Papasok ka sa bawat kwarto dito, kwarto ng babae, kwarto ng eskwelahan, yung banat mo, CQB. Ano ba yung tactical movement nakakumbat? Ano ba yun sa loob? Kahit walang tao? CQB ka, ano ito, Marawi Siege? Gusto ko lang manawagan sa kay Secretary Lucas Bersamin, yung Executive Secretary ng Presidente, yung dati kong boss, yung Secretary of National Defense, si Secretary Teodoro Gibo, <clears throat> Gilbert Gibo Teodoro.
Gibo Teodoro.
Teodoro.
Kasi na dati na rin ako nagsalita eh ng ano to tungkol sa sitwasyon at pinaalam ko na rin sa Armed Forces at sa Philippine Army. Pero kasi sa nangyayari ngayon, dapat Sir Lucas Bersamin, Sir Gibo Teodoro, Sir, kayo po ang pillars of justice. Kayo po ang hustisya. Kasi kayo po ang institusyon. Imagine, sir, ikaw, sir, Sir Luke Bersamin, grabe ang pagtingala ko sa inyo, sir, dahil 10 years po kayo dyan sa Supreme Court, sir, at naging Chief Justice. So ngayon, sir, ang panawagan ko, sir, alam ko kayo ang hustisya, pati si Sir Gibo Teodoro, dahil bar top notch, sir, ito. Institusyon po kayo, lahat, kayo po ang batas, lahat ng kaliit-liitan dyan. Katulad ko rin po dahil 10 taon po ako ng assign ng Task Force Davao. Sabi nila, institusyon na ako dahil alam ko na po yung mga lahat-lahat ng pasikot-sikot kung papaano i-maintain yung anti-terrorism at dito sa mga threat sa Davao City. Kaya ngayon po, magsusumbong lang po ako sa inyong dalawa po, sir. Nakita nyo naman po, ito po hindi ito sa media, hindi ito po sa TV5, hindi po ito sa GMA o anong media, sir. Ito ang isusumbong ko with evidences. Ito. Covered po ito ng mga video. May elements of time po ito makikita sa video ano man ang nangyari. Kaya alam ko po sa ebidensya kayo naniniwala. Dahil institusyon po kayo ng hukuman. Nakita po natin yung simbolo ng hukuman, sir. Balanse at yung hustisya, may piring, walang tinitingnan. Balance po. Kaya po, sir,
Grabe.
Lalo na kay Secretary Gibo Teodoro, sir, noong 2010, nung nagbisita po kayo sa Task Force Davao, ako po yung executive secretary, executive officer doon, sir. Ina-idol po kayo namin. Kaya kay Secretary Bersamin, Secretary Teodoro, hindi po ako naniniwala na sabi na bili na kayo o ano pa man ang sinasabi nila. Laki po ako nung enlisted man pa po ako nung Sarhento sa Samar, 8 taon ako doon. Naging intelligence sergeant po ako sa community, intelligence community po ako eh. Kaya hindi po ako basta-basta maniniwala sa mga sabi-sabi. Dadaan muna po yan sa proseso. Ang information po, raw lang yan, mga raw, hindi pinapaniwalaan hanggang magiging iwan information, magiging intelligence report po. Kaya po ngayon, mula po, alam niyo naman po siguro, mula ng June 10, wala na pong hustisya. Nakita niyo naman po yung report ng pulis, specifically si Police Colonel Santiago doon sa BOB. Just imagine, sir, hindi yung kagaya ng military. Yung sabi niya, yung intelligence estimate niya, dahil 300 daw ng mga pulis yung pinadala niya doon because the land area is 700 hectares, square meters pa ba? Oh, nako. Kaya nga, may dalawang namatay na hindi sali doon na mga ano ito, minority na yung pagkandak nila ng operasyon, inhuman. Eh, tinadyakan yung alas 3:45 pa yata yun o ano. Tapos pinasok naka full battle gear. Eh hindi naman po yun laban. Isa lang po yun, no? Tapos nakita naman po natin, sir, nagsusumbong po ako sa inyo dahil kayo po ang hustisya. Nakita po natin kung paano rin nila kinandak ang August 24 sa pangunguna ni General Torre. So, doon pa lang po sa umpisa sa negosasyon sa harapan ng ano ito, kausap niya po si Attorney Torreon na hindi magsisinungaling yung video.
Sabi niya, hindi venue ng debate.
Yes.
Whether you like it or not, binigyan niya pa po ng ultimatum eh. 30 minutes, papasok kami o ano, kung ayaw mo sa gusto. Tapos, yun nga po ang nangyari. Walang hustisya na doon dahil kayo po, alam niyo po yung warrant of arrest. Isang tao, yung address sa Pasig. Tapos po, ganito na ang nangyari hanggang ngayon. 8 araw na po. Hindi na po ito makatarungan, sir. May buhay na po din isa na namatay. 51 o aywan ko lang kung ilang 51 ba yun yung injuries. So dahil sa kagagawan ng maling, ano ito, maling hustisya, lulis na ang ginagawa nila. Eh, kung isa-isahin mo, sir, hindi basta-basta yung ginawa ng mga kapulisan dito. Kasi sa panahon namin, nang kami pa yung nasa combat zone pa ako, tama yun. Search and destroy. O tama ba sa kombatante? So, pagdating doon, lahat may namatay, both sides, sa kaaway at saka sa amin. Pagkatapon, destroy. Para hindi niya na nila mabalikan pa yung kampo nila. Eh tama naman yun eh, kalaban yun eh. Eh dito, in-apply po. Nako, in-apply. Sa simbahan, sa eskwelahan. <laughs> Grabe. Search and destroy lahat. Mapasok ka sa bawat kwarto dito, kwarto ng babae, kwarto ng eskwelahan, yung banat mo, CQB. Ano ba yung tactical movement nakakumbat? Ano ba yun sa loob? Kahit walang tao? CQB ka, ano ito? Marawi Siege? Oh, sir, makita yan lahat. Supported yan ng kwan. Tapos, binablind pa nila yung presidente. Kaya sabi tuloy ng presidente, sir, walang armas yung mga pumasok dyan, matiwasay. Kaya, sir, DILG concern ito, PNP chief concern ito, sir. Hindi ito Armed Forces of the Philippines concern. Kaya sumusumbong ako sa inyo. Kawawa, sir, mga subordinate dito, yung mga pulis dito, dahil sumusunod lang sila. Oh, biruin nyo, sir, na ganun ang pinapatupad nila, sir, na hindi na makatarungan na lahat, lahat na ginagawa. So paano ba yan, sir? Ginawa na nilang Mount Diwalwal itong simbahan at saka yung paaralan.